Hi guys! Welcome ulit sa aking YouTube channel. So ngayon, dahil umulan kahapon ng pagkalakas-lakas, may kulog at kidlat pa. Ayan nga, magtatanim na tayo ngayon ng ating upo. So yun nga, dahil dumating na yung mag-aararo ng ating lupa. So yan nga, tuloy na tuloy na to. So mamadaliin na natin kasi parang uulan na naman. Baka umulan na naman na malakas, ay sisimulan na natin. Kaya samahan niyo ako guys. Thank you. Tara na! At ito na nga guys, sinisimulan na ang pag-aararo sa lupa na pagtataniman natin ng upo. Shoutout nga pala kay Kuya Heron, napagkabait mo po. Ayan nga, at hirap na hirap ang baka sa paghila ng araro dahil matagal-tagal na rin hindi naaararo ang lupa na to. Grabe, nakakatakot ang baka mo. Kalaki eh. So yan nga at matatapos na. Maraming salamat sa iyo kaibigan. God bless. Thank you.
So ito na nga, magsisimula na tayo magtanim ng upo.
So yun nga guys, tapos na tayo magtanim ng upo. Mabilis lang yan kasi medyo malalayo kasi yung agwat niya. Ito nga, marami pa tayong binhi. Marami pa tayong natirang binhi. Siguro tatanim na lang natin kung saan pwede. Maglilinis pa tayo ng mga kung saan pwedeng pagtamnan, kung saan pwede magtanim. Meron dami pa oh. Wala pa sa kalahati. So ngayon, update ko kayo sa sitaw. Ito nga, kakalinis ko lamang, kakamawer ko lang. Ayan, papakita ko sa inyo nung nalinis na ang ating sitawan. So tara. So yan nga, nalinis na natin ating sitawan. Malalaki na siya. Kahapon lang natin siya in-applyan ng fertilizer. Ayan. Siguro pag nagtalbos siya, mas mahirap na trabaho naman kasi tataas naman natin yan. Yung mga talbos, tataas natin.
Para kumabag dito sa, sa mga tali na to. Yan. Yan nga, malinis na malinis na. Diba? So yung part na yon, nandun natin sili. Siguro bukas ko nalilinisin yun. Napapagod na ako. Nahihilo kasi ako. Ayan. Ito sitawan muna nilinis ko. So yan nga. Siguro see you next vlog na lang ulit. Maraming salamat sa inyo. God bless.